Ring of face. Sige, napakita ka ito ka mula. Ring a face. Ang sad, ang sad. Ang sad. Ang sad. Ang sad. Ang sad. Nag-cry cry. Nag-cry cry. cry, -cry. Mm -hmm. Unhappy. Un unhappy. Uh -huh. And. Hey. Ay, ay, kagukorit niya, Roja. Roja.

si siyempre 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 Si... siyempre siyempre Si... siyempre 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 ng siyempre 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 ang katong move sa ice ang big nose ang big mouth big tongue move ang ears move ears <laughs> what, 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 what? Mm. Ano yung practice, ano yung practice? Unsa pag-punch? Mm. Di ba, gituluan na ka ni Papa, dili mag-ana, ana. Okay, go, punch. Mm. So bad. na ba mama. Raja, raja. Mm. Kapapa, ay, Again, punch. Uy, mm. up here mo lang to. High five mo lang to. Punch. Ana, anhan. Sabad, sabad. ha ah. mau oh, ako mengpunch gi okay, handi mo, mu anak kau hmm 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 hmm

of the Holy Spirit. Amen. Lord God, Father, Spirit. Amen. In this Father, Spirit. Amen. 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 Lord God. Pabatera nung no Sige na. Kapitan, sarong kadto kita. Ask anay ng nang kung naaway na ni Anhors. Basit. Nang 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 kadto kita. Pray ko na anay na Pray anay. Pray anay tas makato kita ha. Sige na. Sige na. Pray anay tas kato kita ha. Sige na. Sina Lord Longing God. Holy. Now, ibagbig Wala Okay, wala na, wala na. Gin-off na ni Lola. Wala, wala. <laughs> wala. na. Nag-selfie lahira, nag-selfie. Wala na, gin-off na. na. Sige, in the name of the Father, and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Lord God. Lord God. Amen God. God. I'm a <laughs> <laughs> name. Na. Papa Jesus. Give the name baby brother. <laughs>